Umagang kay ganda mga kasari. Welcome back to my YouTube channel. To this vlog ay malalaman natin kung alin sa dalawa ang malaki ang ating kita sa paglulod. Ito ba ay GCash or ang SHOPEE Pay? Sa paglulod ng GCash at SHOPEE Pay, kailangan mo ng internet.
Pwede na!
Sa paglulod ng GCash, marami kang makikita na mga load na wala sa normal e-loader.
Pwede na!
Yung exclusive lamang sa GCash. Just keep on watching mga kasari kasi ipapakita ko siya. Keep on watching mga kasari para malaman nyo kung alin nga sa dalawa ang malaki ang kitaan. Sa GCash, may mga promos din sila. Kaya lang, kung magpapaload ka ng GCash, for example, magpaload ka ng dito sa amin, ang pinakalaging nagpapaload yung mga customer ay yung UTP 15. UTP 15, that is talk and text. Nagpapaload sila ng 15, tapos dinadagdagan ko ng 3 piso. So, 15 plus 3, so equals 18. 18 yung babayaran nila pag nagpapaload sila ng UTP 15. Yan yung sa GCash.
Magkasing katulad lang sila sa SHOPEE Pay. Kaso sa SHOPEE Pay, may mga promos na makapag-load ka ng 1 piso. Kapag naka-promos yung last time, nagpapaload ako ng yung Surf 20. Ginamit ko yung SHOPEE Pay, nabayaran ko lang siya ng 1 piso. Kaya lang yung 1 piso na babayaran mo is only once a day lang siya. Once a day, di ba piso? So, pag nagpapaload yung customer ng 20 pesos, Surf 20. 20 pesos yon. Plus additional 3 pesos, so 23. Tapos yung binabayaran ko sa SHOPEE Pay is 1 piso lang. O di ba? Ang laki ng tubo. Ang laki ng kitaan. So, mas lamang talaga ang SHOPEE Pay kung may SHOPEE Pay ka. Yung SHOPEE Pay, makikita sa Shopee. May ano doon, coins. Ipapakita ko siya dito. Kaya huwag kayong lilipat. Just keep on watching kasi ipapakita ko siya. Ito na mga kasari, yung sa GCash, yan yung makikita mo. Yung magpapaload, type mo yung number ng nagpapaload sa iyo. Yan. Yung number. Tapos pindutin mo yung next. Tapos maghahanap ka kung ano ba yung number niya. Globe ba? TM? Yan yung mga picture sa TM. Smart. Yan. Smart, Talk and Text. Pag talk and text yung nagpapaload, yan. Yan, yung UTP. Pindutin mo siya. At yan, pindutin mo yung P15. Yun, maglo-load. Magsasabi na yan na transaction. Ito yung sa Shopee. Yan, pindutin mo yung Shopee Pay. At yung promos. Naglo-loading siya. Buy promo. Yan, dyan. Hanapin mo kung anong klase yung SIM card na pinapaloadan niya, yung number. Yan, may mga flash deals na makikita ka sa Shopee Pay. Yan, yung sa TM, yan. Yung 99, tapos babayaran mo lang ng 89. Yan, may mga piso. Yung Facebook 10 sa TM, piso lang. Mobile Legend, piso. Yan, YouTube 10, piso.
Yan yung mga flash deals sa Smart. Yan. Pindutin mo lang kung ano yung gusto mo. O, ito yung sa Talk and Text. Yan. May FB10. Piso lang yung babayaran mo sa Talk and Text. Tapos, pindutin mo yung check out. Tapos, go to order. Yan. Tapos, pindutin mo yung Pay Now. Yan yung lalabas. At yan lang mga kasari. Tapos nyo nang napanood mga kasari, yung summarize ko sa GCash at saka sa Shopee Pay. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos.